Shoutout mga Lodi, ito po yung ating dating presidente na nirespeto ng karamihan na isa lang naman ang paka niya para sa ating mga Pilipino.
It says that I have to protect the people and preserve the republic. Yun ang trabaho ko.
Pakinggan na lang natin mga Lodi ngayon kung paanong hindi nirespeto si Duterte ngayon.
Rules. I will invoke Section eleven, and you're former congressman, and you know that. I never cited you in contempt as you follow the rules of this committee and you should respect the members of this committee.
Behave ako, sir. I will behave, sir, because of you.
Thank you, Mister Chairman.
Tingnan natin si Madam. Kung magtanong si Madam, parang lahat talaga ay kasalanan ni Duterte.
Tinatanong ko lang, tinatanong ko lang, sa particular question na yon, maaari naman siyang sagutin ng yes or no. And then the explanation, Mister Chair.
This is not an inquisition. This is a democratic process of investigation.
Okay, thank you, thank you, Mister President.
Ito naman si Kuya ay nagmamarunong sa kanyang mga tanong kay Tatay Digz. Ayan tuloy, natulala sa mga sagot ni Tatay Digz. Pakinggan natin.
Ito pong si Muking ay bahagi po dati ng Presidential Management Staff. Tama po ba, Mister Chair?
Mm. Yes, an employee of the management staff.
Uh, Mister Chair, bakit kinakailangan na isang taga-Presidential Management Staff ang ah, tagabigay ng pera? Saan po ba nanggagaling yung pera na siyang ginagamit para dun sa reward system?
Sa Peace and Order Fund of the government. Huwag mo namang sabihin na ako pa ang magbigay doon sa mga pulis. Do not expect me to go down from the office. Huwag mo namang sabihin na ako pa ang magbigay doon sa mga pulis. Do not expect me to go down from the office at sabihin ko mag-distribute ako.
Mister President, I will not allow you to debate on me.
Ito naman si Sir, akala mo kung sino siya, oh.
Because if you debate and argue with me, I will, uh, I will even tell you that you're out of order.
Kaya nga,
Because any resource speaker cannot debate with any member of the Quadcom. Ang inaano, ang tinatanong ko lang, Mister Chair, ah, opo, opo, tinatanong ko lang, eh dapat kayo po ang tumupad ng human rights bilang tatay po ng buong Pilipinas.
I am aware of that, sir. Naging, naging congressman ako, sir. Understand, marami rin nag-asawa na kayo ng ito. O, di, okay lang. Uh, uh, tapos ganun kagaganda, na medyo mahirap to. <laughs> Sabi ko, uh, huwag naman ubusin yung magaganda. Ma- ma- maiwan naman yung mga Pilipino rin dito. May asawa na ba yung nagkanta? Wala.
Ma'am, magsama ka lang sa akin pag uwi ko. Mas maganda ka pa kaysa doon.